Pag-usapan po natin ang mahina ang puso. Mahina ang puso, lumalaki ang puso. Medical term dito, congestive heart failure. So bilang internist at cardiologist, ito po talaga linya ko, ito yung mga inaaral namin. Mga 1% ng tao ay pwede magkaroon ng congestive heart failure. Mahirap tong sakit na mahirap sa pasyente, medyo mahirap din gamutin. Maselan siya. So usually kailangan specialist para maganda timpla ng gamot. Unang-una kasi, bago humina ang puso, bago siya mawalan ng lakas, usually lumalaki muna. Okay? Katulad nito, enlarged heart, lumalaki. Ba't lumalaki ang puso? Pwede sa high blood, pwede sa congenital heart disease, may butas yung puso, pwede yung valvula, may sira, rheumatic heart disease, o pwedeng may barado lang dito sa artery. Yan ang very common, coronary artery disease. Sigarilyo, matataba kinakain, naha-heart attack, nagbabara ito, kaya humihina ang puso, nagiging malamya at medyo lumalaki. Yan. Meron naman, bukod sa malaki yung puso, yung iba naman, kumakapal lang ang puso. Okay, iba yon. Pag kumakapal lang yung puso, usually high blood lang to. Okay, pag makapal ang puso, high blood, malakas pa yung pumping niya, hindi pa siya heart failure. So ito, lumalaki ang puso, kumakapal ang puso, may gamot tayo dito, pero hindi pa siya talaga heart failure. Papunta pa lang doon sa heart failure. Okay? So, ano tong heart failure? Yung puso kasi po natin, kailangan niya magbomba ng dugo eh. Siya yung taga-pump. So, pag bomba niya ng dugo, magbibigay ng dugo sa buong katawan. Ang pinaka-explanation ko dito sa puso eh, para siyang goma. Para siyang muscle kasi siya eh, para siyang goma. Gusto mo yung goma mo maganda, maganit, at hindi malaki. So, pag ginanyan mo yung goma mo, magsasara siya. So, pag bumomba siya, malakas yung daloy ng dugo. Pag heart failure, ang nangyayari do sa goma mo, pwedeng lumuwag yung goma. Di ba pag yung goma natin luma na, pwedeng maging manipis. Manipis yung goma, mahina na yung goma. Tapos pag binuksan mo yung goma, parang wala nang power. Di ba? Malaki na, ayaw na bumaba. So pag naging malambot na, lumaki na yung puso, heart failure na yan. Baga sa goma, ayaw na bumalik sa normal. Kaya yung puso, imbis na pag-pump niya, maraming dugo lalabas, pag-pump niya, pag ganun-ganun na lang, mahina na yung daloy. So pag ganun niya, wala nang pressure, kaya nag-iipon na ang dugo. So ang nangyayari dyan, mag-iipon na ang dugo. Imbis na umikot sa buong katawan, yung dugo mo, mag-iipon muna sa baga.
Okay, mapupuno ng tubig yung baga, mahirapan huminga, tapos mapupuno na yung kanang bahagi ng puso, magagalit na itong mga ugat. Pag nakahiga, labas itong mga ugat, mga JVP, jugular veins yan. Tapos lalaki na yung tiyan. Paano? Hindi na nga niya matulak yung dugo eh. Mag-iipon na sa tiyan, magmamanas na. So marami ng sintomas yun. Yun ang heart failure. Okay, kaya yan ang mga sintomas sinasabi ko. Pag akyat sa hagdanan, isa dalawang hagdanan, hingal na. Diba? May tubig na sa baga, tsaka mahina na yung pumping ng puso. Magmamanas ang tiyan, magmamanas ang paa. Pag nagmanas ang paa, usually tatlong possibilities. Pwedeng heart failure, mahina. Pwedeng kidney failure, sira ang kidneys, ay umihi, manas din. Pwedeng liver failure, may konting manas din sa paa. So, heart, liver, or kidney. Pero pag ganito, sa example natin, heart failure. Isa pa, pag malaki yung puso, mahina na yung buga, eh magloloko na rin tibok ng puso. Siyempre, bibilis. Bibilis siya, hirap siya eh. Tapos, mabilis ang tibok, minsan irregular ang tibok. Pwedeng mag-chest pain kung ang cause ng pagluwag ng puso, paglambot, ay barado yung mga arteries, eh, sasakit ang dibdib. Inuubo, may pulmonary symptoms siya. Ba't siya may pulmonary symptoms? Kasi nga nagkatubig yung baga eh. Pag in-x-ray, kita tubig ang baga. Pag pinakinggan ng doktor dito, maririnig may crackles, parang crack-crack, naririnig rin ng doktor. Tubig yun. Tapos pag ubo niya, hindi siya plemang bacteria na green. Ang plema niya parang pinkish na parang may laway na pink. Yun ang galing sa pulmonary edema. Tapos ihi din ang ihi. So yan ang symptoms, hirap huminga, nahihilo. Isa pa, pag heart failure, pag nakahiga, nalulunod sila ang feeling. Pag hiniga mo sila, sabi nila nalulunod ako, hindi ako makahinga. Dapat nakaupo sila. Pag nakaupo, medyo bumababa yung tubig eh. Kaya lang nag-iipon nga sa paa, sa tiyan. Kasi pag higa, aakyat yung tubig. So punong-puno sila ng tubig sa katawan kasi nga yung puso, hindi na maitulak yung dugo. So baga sa ano, traffic na, nag-traffic na. Pwede pa ba mag-exercise? Pag may heart failure, talagang acute na heart failure, hirap pa, hindi pa pwede mag-exercise. Dapat controlled mo na yung heart failure. Parang high blood, kung high blood na sobra taas, hindi pa pwede muna mag-exercise. Dapat control mo na blood pressure, control mo na yung heart failure.
Anong test? ECG. Actually, ECG, halos walang ganong tulong sa heart failure. ECG, kita mo lang kung may bara sa ugat minsan. Lumalaki ang puso, may clue sa ECG pero hindi siya 100%. Ang pinakamaganda sa heart failure, 2D echo. Yan. Ultrasound ng puso. Sa ultrasound ng puso, makikita yung laki ng left ventricle kung lumalaki. Tsaka ito sigurado. Pag sinabihan kayo lumalaki ang puso nyo, ito importante ah. Pag sinabihan po kayo na lumalaki puso nyo base lang sa x-ray, huwag mo na matakot. Marami nagkakamali sa x-ray na kala malaki, kala hindi. Oo. Dapat 2D echo. Minsan kala sa x-ray malaki kasi x-ray lang yun eh. Shadow lang eh. Pero sa 2D echo, malalaman kung malaki o hindi. Meron sinasabihan malaki ang puso base sa ECG. Malakas yung tibok, mataas yung sa V5, V6, sasabihin nila mataas ang kuryente, baka malaki yung puso. Pero pag in-echo, ay normal naman. Meron naman sinasabihan ng puso sa kapa. Kapa lang, lakas ng kabog. Iisipin, malaki na ang puso. Pero tandaan nyo, sa experience ko, may tao tulad ko, maliit ang dibdib. May tao small-chested eh. So, pag maliit ang dibdib mo, payat siya, yung puso, kala mo malakas. Kala mo lang malakas siya. Paano maliit kasi yung dibdib niya? So, para masabi na sigurado bago kayo matakot na malaki puso ko, delikado na ako, papa 2D echo para sigurado na ano sukat ng puso at ano lakas ng pumping. Diba? Ano lakas ng pumping niya kung may heart failure o wala. Ang chinecheck natin sa 2D echo, ito lang isang number very important, ejection fraction. Gaano kalakas ang bomba ng left ventricle? Doc Liza, pwede ba makuha yung puso? Dandan. So, gaano kalakas ang bomba ng puso? Ang normal is mga 55%. Ibig sabihin, pag contract ng left ventricle, kailangan tumapon yung 55% to 70%. Ito, puso. Laki ng puso natin. Hindi naman ganito kalaki. Yan, okay. So, pag nag-pump yan, dapat ano to, ito yung left, eh, ano. Yan, oh. Ito normal to. Okay. So, pag pump niya, maganda pagka-pump niya, dapat 55 to 70% lalabas yung dugo. Pag heart failure, lumalaki to. Okay? At ito, numinipis, humihina. Ba't humihina? Ay, pwedeng may heart attack, di ba? Pag heart attack, pag nagbara ito maugat na to, yan, yan. Yung mga red. Pag nagbara yan, mamamatay yung muscle. Pag namatay yung muscle, ayaw na magbomba. Kaya hindi na matapon yung dugo. Hindi na niya mabigay sa utak, sa katawan. So pag nagkulang ng oxygen at dugo, mag-iipon yung dugo muna sa lungs.
Puno ang, tapos mag-ipon sa kanan. Pag nag-ipon dito, mag-ipon sa leeg, sa tiyan, sa paa. So, importante to sa puso. So, ejection fraction, napakahalaga. Lagay ko na lang dito. So, yan, merong pag high blood, lumalaki ang puso. Pero pag high blood, matagal pa eh, bago mag-heart failure eh. Usually, hindi naman siya agad mag-heart failure. Ito yung delikado, yung bara sa ugat. Pag barado itong mga ugat na to, itong mga coronary arteries dahil sa sigarilyo, lechon, mantika, taba, stress, namamana, pati alak, di ba? So, pag nabara itong mga ugat na to, may high blood, may diabetes, may cholesterol, hindi ginamot. Pag nagbara ito, pwede mamatay yung muscle, yung nagsusupply. Pag ito nagbara, itong muscle affected. Pag itong bara sa kaliwa dito, pag sa kanan, ito naman. Pag malaki ang bara dito sa puno, yung buong muscle ang namamatay, yun ang delikado. So, pag nasira, lumalaki ang puso, humihina. Kita sa x-ray. X-ray kasi, konting laki lang, sasabihin malaki na eh. Pero ito halatang malaki talaga siya. Ano gamutan? Itong gamutan, usually cardiologist at specialist nagbibigay. Medyo maselan kasi siya. Pero kaya rin naman ng ibang doktor. Pero medyo maselan siya kasi unang-una, punong-puno ng tubig yung pasyente, di ba? Kasi hirap na nga mag-pump. Papaihiin mo siya. Binibigyan namin ng pampaihi. Usually furosemide. Tapos ito lang yung isa sa dalawang kondisyon na pinapabawas namin yung inom ng tubig. 99% ng tao lahat inom maraming tubig, 8 glasses of water, 12 glasses of water, malaking tulong sa katawan. Healthy ka pa, kailangan mo maraming tubig, maganda rin yan sa puso. Pero kung talagang sira na yung puso, mahina na yung puso, manas na manas na, ay doon tayo magbabawas na ng tubig, mga 3 to 4 glasses lang. Siguro isang araw, isang litro lang. Doon lang ang exception na pwedeng bawasan yung tubig kasi nga marami na siyang tubig, nalulunod na yung baga ng tubig. Kaya walang choice eh, bawas tubig at pampaihi. Itong dalawang gamot napakaganda, ACE inhibitor at ARBs. Itong mga captopril, enalapril, perindopril at yung mga losartan, telmisartan. Either pwede dito. Ako kasi mas preferred ko itong mga pril eh. Mas luma, mas maraming pag-aaral, okay rin naman itong mga sartan. Yan ang binibigay sa tamang dosis, parang magic eh. Para lumakas ulit ang puso. Maganda siya. Para lumakas ulit ang puso. Yan lang binibigay namin. Pero merong right timing at right dose. Ang ginagawa nitong mga ACE inhibitor, enalapril, captopril, niluluwag niya yung mga arteries natin. Sa kamay, sa paa, niluluwag. So, yung pag-pump nito, lumuluwag yung artery, mas hindi siya pagod.
Mas kahit mahina siya, konting pump lang niya, dadaloy na yung dugo. Kasi maluwag ang daanan eh. So pag maluwag ang daanan, konting tulak lang niya, aabot na. So mas lalakas siya. Paano less resistance eh. Yan ang ginagawa ng mga captopril, enalapril, kahit yung mga losartan, telmisartan, yun din ginagawa. So, pero dapat tama yung dose, medyo high dose kami magbigay. Medyo mataas yung dose. Mas mataas yung dose, mas lumuluwag dito, mas real. Kaya itong mahinang puso mo, kahit 30%, 20% yan, biglang lalakas in a few months. Pwedeng lumakas. Pwedeng humaba ang buhay. Okay? Minsan nga, yan lang binibigay namin, magiging normal na siya, aabot na ng 50%. Oo. Lumalakas. Kaya lang, kahit maging normal yung puso mo, galing na kasi siya sa mahina eh. So, pag galing siya sa mahina, okay, normal na siya, kaya mo na yung normal na gawain. Pero pag na-stress ka, nagkasakit ka, nainitan ka, nakipag-away ka, nagbuhat ka, pwedeng humina ulit. Pwedeng humina ulit. Kaya minsan yung iba, tuwang-tuwa na, lakas na ng feeling nila, 2D echo nila, maganda na. Tapos nagpabaya, nagpainit, nagpagod, nagpuyat, humina ulit yung puso. Kasi nga, dati nang may mga bara-bara. Diba? So, masarap siyang gamutin kasi nga, parang pag nag-recover, napakaganda. Kaya lang, pag humina ulit, yun naman ang delikado. Kaya dapat masunurin ang pasyente. Masunurin sa dami ng inom ng tubig, sa pag-inom ng gamot, at pag-monitor ng blood pressure. Okay? Itong mga gamot na sinabi ko, hindi nyo pwede inumin mag-isa. Bawal na bawal. Mahirap siya ibigay. Sample lang, itong mga ACE inhibitor. Pag mababa ang dosis ng mga captopril, walang epekto. Hindi lalakas ang puso. Pag mataas naman ang dosis, pwedeng bumagsak ang blood pressure, mag-collapse ang pasyente. Diba? So, itinataas mo siya hanggang kaya ng blood pressure. Mahirap yung timplahan nun. Sa pampaihi din, kulang ang pampaihi, binigay mo, useless, manas yung katawan. Malakas ang pampaihi, nasobrahan mo ng pampaihi, matutuyot yung katawan, bagsak yung potassium, magloloko yung puso, lagot din yung pasyente. So, maselan siya. Maselan, marami akong instructions. Ito gagawin, ito gagawin, ito i-check, ito yung BP i-check, ito yung timbang chine-check. Pero pag masipag yung pasyente na ayos working with their doctor, pwedeng maging normal ang feeling at pwedeng humaba talaga buhay. Proven yan. Sobra daming pag-aaral. Pag wala pa tayong heart failure, gusto lang, takot lang tayo sa ganitong sakit, pwede pa lahat. Exercise, inom ng maraming tubig, healthy ka pa eh, di ba? O pwede to, lose weight, healthy na pagkain, tigil sigarilyo. Sigarilyo talaga tagabara ng ugat. Sigarilyo, stress, air pollution, high blood, diabetes, ginagamot yan. No? Iwas alak, iwas sigarilyo.
Lose weight, yan, no? Reduce stress. Pag-usapan ko lang konti yung athlete's heart. Okay? Merong kondisyon, minsan napapabalita to, yung mga atleta, very healthy, maayos, biglang nag-collapse, biglang namatay. O, nabara yung ugat. Paano nangyari yun? Athlete siya. Minsan kasi, yung athlete, sa sobrang exercise nila, itong puso nila, kumakapal masyado. Kumbaga sa muscle, ang laki ng muscle ng katawan nila. Pati to, kaka-exercise nila, kumakapal masyado. So, pag nasobrahan ng kapal, yung iba, may nangyayari na sobrang kapal yung muscle, naiipit yung artery. Kaya pag sumakit ang dibdib ng athlete, pa-check rin natin sa doktor. Di ba? So, baka lang may ganong chance sa sumobra kapal, maipit, magbara. So, yung athlete's heart, mga athlete, kailangan din binabantayan. Okay? So, sana po nakatulong tong video natin tungkol sa malaki ang puso at mahina ang puso. Pwede ito magamot. Punta kayo sa internist, cardiologist nyo, at least alam nyo na naman yung mga gagawin, iiwasan. Tapos, syempre, pag mahina ang puso, wala munang sobrang biyahe, sobrang pagod, long airplane ride, yung mga sobrang pagod, sobrang akyat, sobrang init, sobrang buhat, yung easy-easy lang kasi nga yung puso mo, ang lakas parang 50% lang o 40% lang. So, dapat yung ginagawa mo hanggang doon lang muna. Hanggang unti-unti siyang lumalakas kasi mas mahina na nga po siya. Salamat po, ingat po palagi.